Nakakagulat, Paulo Avelino, desidido nang hingin ang kamay ni Kim Chiu. Usap-usapan ngayon sa social media na handa nang hingin ni Paulo Avelino ang kamay ni Kim Chiu. Ayon sa malapit na kaibigan ng aktor, matagal nang pinag-iisipan ni Paulo ang proposal at naghahanda na siya ng perfect moment para dito. Ibinahagi rin ng source na si Paulo ay seryoso sa kanilang relasyon at nakikita niya si Kim bilang kanyang future wife. Maraming fans ang natuwa at kinilig sa balitang ito, lalo na't matagal na nilang inaabangan ang next step ng kanilang love story. Ayon kay Paulo, si Kim ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Sa kabila ng kanilang busy schedules, pinag-uusapan na rin nila ang kanilang mga plano sa hinaharap. Maraming netizens ang nagkomento na perfect match ang dalawa at suportado nila ang anumang desisyon nina Paulo at Kim. Ipinahayag din ni Kim sa mga naunang interviews na si Paulo ang nagpapasaya at nagmamahal sa kanya ng totoo. Marami ang umaasa na magkakaroon na ng engagement announcement sa mga susunod na buwan. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang bawat galaw ng magkasintahan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.